Bola lang yan.
Isang magandang araw po muli sa inyong lahat. Gagawa po tayo ng sabat ng pyesa ng makina sa pamamagitan ng concrete na pako. Kokopyahin po natin yung sabat na nasira na. Nahasa lang po natin dito sa grinding wheel nito. Kokopyahin po natin pero hindi ko na po ipapakita yung ano, pero ito po yung gagayahin natin. Itong sabat po na ito. Napudpud na ng gusto eh. Medyo may katagalan din kasi yung paghahasa. Yan po yung kote ng gagayahin natin. Bibilugin po natin yung pako. Yung saktong-sakto lang do sa paglalagyan. Pag maluwag na kasi sabat, kahit po itornilyo, at tumakbo na yung edging, lumuluwag din po eh. Ito na po, ihigpitan na po natin. Naipasok ko na po riyan yung sabat. Pinarisan ko lang po yung maliit na yun, yung sabat na yun. Yung katabi ng pyesa na yan. Ikakabit po natin yan ngayon dito sa gilid ng ulo ng makina. Yan po. Diyan po natin ikakabit yun. Sa pinaka-ehe na yan, papasok po natin yan. Ganyan lang po yung pagsasalpak niyan. Unti-unti nyo iusad para po maitornilyo yung pumipigil dyan sa may looper na yan. Yan, itornilyo po natin dyan ngayon.
Pihitin natin pakanan, pahigpit. Dalawa po yung tornilyo na yan eh. Siguraduhin po natin mahigpit na mahigpit yan. Dahil po pagka lumuwag yan, magkakaroon po ng kalasing yung tunog ng makina. Malalaki naman yung tornilyo niya, kaya kahit pwersahin nyo ng higpit, hindi po basta-basta malolost thread yan. Yan lang po yung binaklas natin. Pinalitan lang ng sabat, kaya yan lang din po yung itatiming natin do sa pwesto ng karayom tsaka do sa isang looper na malaki. Silipin po natin dyan yung timing, kung hindi siya sasagkuro sa isa, sa looper na malaki. Na itataas baba po yan. Kuhanin natin mabuti yung tamang sentro. Yung pong baraso niya, kailangan po hindi po sasagkuro sa katawan ng makina. Sa baba at taas, kailangan po may space na pareho yan. Pagka po walang space, malagutok po ang andar niyan, maingay. Kaya po bago natin higpitan ng mahigpit, kailangan po saktong-sakto yung pagitan niya. Ang pamihit po niyan, 8 mm. Yung pong sarado po yung dulo, huwag kayong gagamit ng open para hindi po mabilog yung ano niya, pihitan. Pitik-pitikin nyo lang na ganyan. Pag naman naipwesto na yan, wala na pong itatiming na iba.
Silipin po natin mabuti. Sa karayom, timing sa karayom at saka timing doon sa isang looper na malaki na pang ibaba. Pagka po okay na yun, hinigpitan ko na po yun. Kakabit na natin yung gasket. Tsaka po yung pinakatakip niya. May oil seal po yung kasama. Yan po yung takip na kinakabitan ng mga thread guide. Yung mga daanan ng mga ploha. Yan po isang tornilyo na yan, inuna ko po yan kasi matatakpan po nung ano yan. Itong ikakabit ko na to. Ayaw malagay. Wala kasing magnet yung spring ko kaya medyo mahirap yun. Pinakamaganda din na lang po natin sa ilalim ilagay. Yan po unahin natin ilalim para medyo mas maginhawang tornilyo. Tsaka na lang natin isunod yung pang-ibabaw. Yung pong pang-ibabaw niyan, medyo maigsi po yung ano, yung tornilyo niya kumpara do sa mga kasamahan. Yung pong mga tornilyo na yan nagsisilbing pamigil do sa ano, sa langis para hindi makalusot diyan sa gilid na yan.
Yun po yung mga pangaway na dinadaanan ng ploha. Kakabit na po natin. Kung tawagin po sa manual niyan, thread guide. Wala naman po masyadong timing yan. Sa tension lang po nagmumula yan. Kung hindi masyadong maganda tension, pwede nyo pong i-adjust-adjust yan. Nakatornilyo lang naman po yan ganyan eh. Pwede nyo iangat, pwede nyo ibaba. Pagka medyo masikip po ang tension, pwede nyo galawin dyan o kaya maluwag. Kahit na mahigpit na yung mga pihitan ng tension sa ibabaw na yon, pwede kayong maggalaw dyan. Yan, higpit po natin mabuti yung tornilyo para hindi makaraan yung langis dyan sa gasket. Yan po yung thread guide papunta sa upper looper. Yung kinakabit ko po na yan. Ito lang po kasi yung ginagamit nilang pang-edging. Napakarain ng mananahe. Puro ito lang yung ginagamit ng pang-edging. Kaya medyo napwepwersa. Mahigit 10 years na raw sa may-ari ito eh. Yan po, siguraduhin nating mahigpit. Pagka po mahigpit ng lahat, pwede na pong ilagay po yung takip na to. May tatlong hukay po sa ilalim yan. Kaya hindi ko na binunot yung mga tornilyo. Sasalpak lang po dyan. I-open nyo yung mga tornilyo na yan.
Tsaka nyo lang po ilalagay ito. Takip na to. May mga washer po kasi yan eh. Kailangan po hindi mapapaloob yung washer. Dito sa labas yung washer niyan. Pag nasalpak na po yan, pwede na pong isara. Hindi lang masyadong mapwesto eh. Pumapasok yung washer eh. Higpitan po natin yung isang tornilyo para hindi siya makakilos bago natin isara. Pwede na pong sulutan yan. Hindi ko na po ipapakita kung paano susulutan. Ang titingnan na lang natin mamaya pag ginamit po ng operator kung okay na ba. Naglalagot daw kasi lagi yan. Kaya po kanina, ala yung may-ari na yan, naghimay na lang ng sitaw eh. Dahil lagot daw ng lagot. Tingnan natin kung maglalagot pa po ngayon. Ito po, tiga sa amin lang din po itong mga nananahi na to. Nakikipagsapalaran po sa pananahi. Ayan po. Medyo nahihiya ng konti dahil alam niyang naka-vlog po siya. Hanggang dito na lang po yung video ko. Mukhang okay naman. Maraming salamat po.